Sahod nga ngayon ni Mister, kaya naman nga mag-grocery nga kami at kakain kami sa labas, mga kaakla. Kaya let's go! Nasa parking lot nga kami ngayon ng SM Molino, mga kaakla. Napansin nyo nga at balot na balot nga ako dahil malakas nga ang ulan dito sa ating bansa, mga kaakla. Dito sa ating bansa kung saan maraming mga pakialamero, mga inggitera, mga poke na char! Etchas lang, mga kaakla. Bakit galit ka, bi? <laughs> Dito nga ako ngayon kung saan dati nga ako nagtatrabaho, ang pagbabalik nga ni Akla. Dito na nga rin ako hinubog ng panahon, mga kaakla. Dito ko na nga rin tagpuan nga kung ano nga yung self ko at kung ano nga yung kasarian ko. Isa akong dakilang tomboy.
Char! Eme lang!
Isa po akong LGBT na naggaganda-gandahan lang. <laughs> Charis! Sinundo na nga namin yung friend ko nga dyan na super sikip nga, mga kaakla, dahil kakain nga kami ngayon dito nga sa labas. Sabi ko nga sa friend ko para maiba naman nga kasi pag nagkikita nga kami nga mga kaakla ay lagi nga kaming nasa inuman. Ngayon nga ay kakain nga kami para maging healthy naman nga ang aming mga katawang lupa. Syempre at para din mapanatili ang aming kasikipan, mga kaakla. Totoo ba na masikip ka pa? Syempre naman kahit chicken nyo pa, Diyos ko, napakasikip nito, mga kaakla. Yung kahit karayom nga ay ang hirap pasukin.
Eme lang.
Total nga at nandito na nga rin nga kami sa SM. Sabi ko nga kay Mister ay maggrocery na nga rin at mamili na nga rin kami ng mga stock sa bahay na uulamin nga. Ayan, at namili na nga rin nga ako ng panglagay nga sa ref na uulamin, mga kaakla, dahil wala na talagang kalaman-laman yung ref nga namin ni Mister. Diyos ko, nakakaawa na nga siya. Binili ko na nga dyan, mga kaakla, yung mga favorite ko nga na lagi ngang niluluto. Gaya nga ng manok, isda, char, walang isda, hipon, ayan, at bumili nga ako ng hipon at bumili na nga rin ako ng baboy. Tapos bumili na nga rin ako ng baka nga dyan dahil na-miss ko talaga, mga kaakla, na kumain nga ng baka. Medyo na-ember na pa nga ako dito, mga kaakla, dahil yung punyetang guard na yon. Bang nga nagbibideo ako ng pinamili ko, mga kaakla, ay sabi nga niya ay bawal nga daw. Nakakaloka, diba? Kaya talaga, mga kaakla, nawalan talaga ako ng gana mamili dyan, mga kaakla. Sabi ko nga kay mister, iwanan na nga natin yon. Kaso nga nakakahiya nga dahil nakabalot na nga yung mga ulam nga na bibilhin nga namin, mga kaakla. Pagkatapos nga namin bayaran, mga kaakla, ay nakauwi na nga kami dito sa bahay. At ayan, aasikasuhin ko na nga yung mga nabili nga naming ulam para mailagay na nga sa ref. Dahil baka pag hindi ko nailagay agad yung mga kaakla ay masira nga kaagad.
Kaya hugasan ko ng maayos yan, mga kaakla, para paglulutuin na nga natin ay hindi na nga tayo mahihirapan at huhugasan pa, mga kaakla. Dahil isa rin talaga sa nakakabwisit, mga kaakla, pag yung galing nga sa ref yung ulam nyo ay Diyos ko, napakatigas, mas matigas pa nga siya sa bato. Yung tipong nagmamadali ka na ngang lutuin para may ulamin dahil may pasok pa, ay aantayin nyo pa nga na lumambot, di ba? Ganon. Kaya ginagawa ko talaga, mga kaakla, hinuhugasan ko na talaga ng maayos para palalambutin na nga lang at pwede na nga siyang lutuin. Ganon, para na nga hindi tayo mahirapan, mga kaakla. Ayan na nga lahat ng napamili ko, mga kaakla. O di ba, marami-rami rin siya, mga kaakla. Kaya masaya naman nga ang aking matres ngayon, mga kaakla, pag nakikita ko talagang marami na akong mga lulutuin. Ayan, at isalangsang na nga natin sa ref lahat yan, mga kaakla. Kaya mga kaakla, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye!